What's up mga kamaster? Ayan, magandang umaga po sa inyo. Tirik na tirik po yung araw, no? So, ang sarap po ng init, no? Sa mataas na panahon na umuulan kasi may bagyo po noong mga araw. So, ngayon mga kamaster, ay tuturo ko po sa inyo step by step po ang paggamit po ng laya sa amin. Yung pangkuha o panghuli ng mga pasayan mga kamaster. So ito po ang laya mga kamaster. Depende na po sa inyo kung gaano po kahaba yung lubid nyo na gagamitin. Pero sa amin mga kamaster ay sa dalawa, tatlo. Tatlo bago po dito sa swivel. Yan. So meron po sa dulo mga kamaster, ito. Ipapasok nyo po sa inyong kamay. Yan. Para kapag inihagis nyo po mga kamaster ay hindi po mapalayo o makukuha nyo po agad. Yan. So ganito lang po mga kamaster. Yan. Ganyan po. Yan. So kapitan nyo po dito. Yan. Tapos meron po yung galing po dito mga kamaster ay meron pong sinumpayan. Yan. Dito po kayo mga kamaster. Tapos sa susunod na naman, meron na po dito. Galing po doon sa sinumpayan na una, dito rin po. Pangalawa. At pangatlo. Yan. Depende na po sa inyo mga kamaster kung gaano po kahaba yung inyong laya. So, ang una po mga kamaster ay ilagay niyo po dito. Yan o. Marami pong marami pong teknik mga kamaster para maihagis niyo po yung laya. Pero para sa akin mga kamaster, ito po ang aking ituturo kasi ito po ang ginagamit mga kamaster. Ang una po, kumuha po kayo ng maliit dito. Yan o. Tapos ilagay niyo po dito. Nagagamit po ito mga kamaster kung kasi ako ay right-handed. Kaya right, right hand po ang aking sinabitan mga kamaster. Tapos galing po doon sa sinabitan ay kunin niyo pong banda dito at Yan. I- I-divide nyo po ng pangatlo. Tatlo mga kamaster. Isa dito, pangalawa dito, at pangatlo sa natitira. Yan. Ang natira mga kamaster ay ilagay nyo po dito. Yan o. Yan. Tapos, itong left hand nyo ay ito po yung magsilbing guide niya. Magsilbing guide po sa inyong laya para sa paghagis po ninyo. No? Yan mga kamaster. Iwanan nyo po ito mga kamaster. Ito po yung huli na mabibitawan po ninyo. Ito nasa left hand ninyo. No? Ito po yung magsilbing guide po mga kamaster. Para siguradong bilog na bilog po yung laya na ihahagis po ninyo. At sigurado po na meron po talaga na pasayan o isda ang makukuha doon. Kasi bilog na bilog po yung paghagis po ninyo. Ayan mga kamaster. Ihagis po natin mga kamaster. Ganyan lang po mga kamaster. Yan. So ganun pa rin po yung pag-hipos mga kamaster. Ganun pa rin sa umpisa. Yan. Dito. Dito rin sa una. Dahan-dahanin nyo po mga kamaster kapag nasa tubig na po. Kasi minsan sumasabit po sa mga bato-bato. At gaganyanin niyo po yung mga kamaster, oh, para pumasok po talaga yung nahuli po ninyo sa bulsa. Ano po ba yung bulsa mga kamaster? Ito po yung bulsa. Kaya po may nahuli po ng mga pasayan o mga isda. Kasi may bulsa po yung laya. Ayan o. Pumapasok po itong galing po sa loob, papunta dito sa bulsa. Ayan o. Iulit ko mga kamaster, no? Yung pagbahig o pag-divide sa laya. Ang una po, kumuha po kayo ng kunti dito. Ilagay nyo po sa kabila. Kasi right-handed po ako, so dito ko po inilagay. Tapos mga kamaster, i-divide nyo po ng dalawa ito natira. So tatlo lahat mga kamaster. Isa, dalawa. Kunti lang mga kamaster para ang maiwan po ay marami. Tatlo. Yan. So ganyan po yung posisyon niya mga kamaster. Yan ah. Kita niyo po. Yan.
Ayan. Ihagis ninyo po mga kamaster. Nakakangilay po sa dito mga kamaster, no? Kung hindi po kayo sanay na gumagamit po nito. Pero sa first timer lang po yan. Pero sa katulad ko po na professional na po na gumagamit ito, ay sanay na po. Ah, mangalay po yung aking braso. Kasi kita nyo naman sa aking katawan mga kamaster. So ayan po mga kamaster. Ito po yung forma. Sana po na sundan nyo po yung step by step na paggamit ng laya para kung gagamit po kayo mga kamaster nito ng laya o bibili po kayo at may plano po kayo na manglaya ay alam nyo na po na kung papaano po kung papaano po i-divide ang laya para maihagis nyo po ng bilog na bilog mga kamaster, ng maayos. Yan. So maraming salamat sa panonood mga kamaster. Magandang umaga po sa inyo. So tirik na tirik po yung araw, no? Woo! Ingat po kayo palagi mga kamaster. God bless.